So hello guys, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Roland Perico, Buhay Probinsya Vlog. So sana guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-click niyo yung notification bell para pag may bago tayong upload video tulad nito, so manonotify kayo guys. So ito pala guys, nandito kami guys sa ilog. So napaka-fresh ng hangin dito guys, fresh na fresh guys. Saka yung ilog na yan guys, kapag nabaha, pag nahupa yan, nabinit kami dyan, hili-hilera kami dyan, linya-linya, padamihan ng kuha ng isda. So sa gabi meron naman dyan yung igat. Gabi binibinit yung igat dito. So yan, kasama ko nga pala yung dalawa kong aso dyan guys. Tsaka yung isa kong pinsan, ayun yung nagbibideo. So ayan guys, minsan na nahanap din kami dyan ng hipon, tsaka mga isda, kinakapa lang namin sa gilid. Tsaka yan pala yung alaga kong aso, yung dalawa, mag-ina. Ayun si Sadet, tsaka yun si Biday. Yun si Biday ang ina, tsaka Sadet yung anak niya. So napakatahimik ng buhay dito guys sa probinsya guys. So sariwang hangin talaga yung malalanghap mo. So mamaya guys, ipapakita ko sa inyo yung kinatay kong manok. So lulutuin ko yun hapunan, para sa hapunan. Ginataan ko yung native na manok, may sahog na papaya, tsaka tanglad para mabango. So yung dalawang aso na yan, marunong naman maghanap ng daga yan. Ayan, ganid yan guys. Pinapatay talaga ang mga daga niyan. So pagkatapos yan, niluluto namin. Kinakain namin yung daga dito. Kasi malinis naman yung daga dito. Kasi kinakain naman nila yung mga buko, kamote. Ayan, kinakain nila dito. At saka pag may tanim na mais, tsaka mani. Ayan. Tsaka mga palay. Yung mga kinakain dito. Hindi katulad sa syudad. Mga kinakain doon, ang dudumi. Kaya yung daga doon madumi. Pero dito sa probinsya namin malinis. So ayan nga guys, ito yung kinatay ko kanina.
Ayan, native yan guys na manok guys. Ayun yung unang sabaw ko, yung malabnaw na gata. Tsaka may pang-abot pa yung panghuli, yung malapot na gata guys.
Sa'yo ba dahil
Parang manamis-namis na napakasarap.
Kaputok.
So meron din pala yan guys kalamansi guys, para pampagana guys. Malinamnam talaga. So yung manok na yan guys, ang dami ng itlog. Kinatay ko na para may pan-ulam. Ayun na yung huling gata na malapot guys. So napakasarap talaga niyan guys. Ang dami ko talagang nakain yan. Pinapa ko yung itlog dyan. Saka yung dugo. Tapos yung mga laman ng tinira ko. Sinabayan ko ng kanin. So, ayun nga guys, hanggang dito na lang guys. Sana guys huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Then click yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong video na in-upload tulad nito sa Buhay Probinsya Vlog.